For today's video, maglulupak nga tayo, friends.
Kaway.
Kaway-kaway sa mga nakaranas na maglupak ng kabataan nila.
Char.
Syempre, ang una nga ay naglaga lang kami ng saging at saka nga balinghoy. Dalawang klase nga yung aming lulupakin ngayon.
Hoy.
Yung isa nga ay balinghoy at saka saging na saba. Nagready na nga din kami ng ilalagay naming mga sangkap dun nga sa aming nilupak. Yung mga ilalagay namin ay optional nga lang yan. Pwede naman asukal lang. At para nga mas lalong sumarap at lumambot nga yung aming nilupak, nilagyan nga namin ng asukal, royal, peanut butter, at saka dadagdagan nga namin yan ng condensed milk. Naglagay din pala kami ng kinayod na bingi. Yung bingi pala ay para siyang papunta na sa niyog, yung malambot-lambot pang version ng niyog, ganon. Dire-diretso nga lang yung pagbabayo mo nga dito sa balinghoy hanggang sa lumambot na sa ganyan. Yung tipong halos dumidikit na at nadadala na nga yung lusong mo paangat.
Yun.
Amin yung tawag yan ay kapag maligat na.
Kapag
Pag ganyan nga, ilalagay mo nga na yung mga pangpasarap na ginawa mo. Pagkatapos nga niyan ay babayuhin mo nga ulit hanggang sa magsama-sama na nga yung pinaglalagay mo ngang sangkap. Bale, hihigupin nga nung pinakabalinghoy yung mga nilagay mong mga parang sabaw-sabaw na yan. Nako, napakagandang banding nga nito. Yung iba nga dito na talaga din nakakahanap ng mapapangasawa nila. <laughs> Charot. Kwento nga nito mga tito ko, nung kabataan nga daw nila ay lagi nga daw silang niyayaya ng mga kadalagahan dati. Yung mga dalaga pa nga daw ang bumibili nga ng mga sangkap para nga lang daw sila ay makasama sa paglulupak.
yung kaya
Kaya nga naglulukuhan nga kami dyan na talaga naman kakagwapo nga ng mga tito ko. Sinasabihan nga namin dito yung tita ko nga wala pang asawa, na kung dati nga ay nagsasama nga siya sa mga lupakan, siguro nga ay siya may asawa na ngayon.
na
<laughs> Kasalanan talaga to ng lola ko, hindi kasi pinapayagan. Ayan, hanggang ngayon wala pang asawa. <laughs> Char. At ayan nga, balik tayo dito. Tapos na nga yung nagawa nga namin na first batch. Pagkatapos nga niyan, ay kukuhanin mo nga lang sa lusong at ilalagay nga lang sa lalagyan. At sunod naman na gagawin ay ganyan nga ang papakinisin. Wala lang, para maganda lang siyang tingnan. <laughs> Char. Lagyan din pala namin yan ng star margarine. Ganyan lang, ipapahid mo lang siya dyan sa pinakaibabaw. At kapag okay na, naglagay pa nga kami dyan ng condensed milk. Depende na yon sa inyo kung ano pang gusto nyong ilagay dyan. Pwede namang wala na. Excited nga tikman nitong asawa ko dahil first time nga lang daw niya makakita ng ganito nga paggagawa ng nilupak. Napag-usapan nga namin nitong mga kamag-anak ko na dapat sa pamilya namin ay wala na nga magkakasakit ng high blood.
na
Kaya nga napagkasunduan namin sa pamilya namin na dapat wala na magkakasakit ng high blood.
kaya
At papalitan na nga lang namin ng <laughs> diabetes.
at
Charot. Sa dami ba naman na pinaglalagay namin dito ng mga matatamis? Ewan ko na lang talaga kung hindi kami magka-diabetes nito. At ayun nga, parang mga ilang batch din nga kami nagbayo.
at
At ito nga pinakalas, ay yan na nga din yung halos ipapamigay nga namin sa aming mga kapitbahay. At ganun rin nga dito nga sa probinsya. Ay sobrang dilim na nga ay magbibigay ka pa nga at magpapatikim nga din sa mga kapitbahay mo. Halos naman yung mga kapitbahay namin dito ay mga kamag-anakan na nga din at hindi na rin nga naman iba. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!
I don't know what you're cooking. Is it a yellow
Meron?